Mga hindi inaasahang benepisyo sa kalusugan ng sayote. Ang sayote o Sechium edule ay isang uri ng kalabasa na kabilang sa pamilya ng Cucurbitaceae. Ito ay orihinal na nagmula sa gitnang Mexico at iba't ibang bahagi ng Latin America, ngunit ngayon ay lumaki sa buong mundo. Kilala rin ito bilang Militon squash o chocho. Ang sayote ay puno ng isang hanay ng mga nutrients at antioxidant compound na nagbibigay ng maraming potensyal na benepisyo sa kalusugan. Narito ang sampu kahangahangang benepisyo sa kalusugan ng chayote squash. Isa, mayaman sa nutrients. Isa sa mga pinakadakilang katangian ng chayote squash ay ang nutrition content nito, dahil nag-aalok ito ng iba't ibang mahahalagang bitamina, mineral, at fiber. Ang nag-iisang chayote squash, dalawang daan at tatlong gramo, ay nagbibigay ng mga sumusunod na sustansya. Kapansin-pansin, ang sayote ay partikular na mataas sa folate, na nagtataguyod ng wastong paghahati ng cell. Sa tabi ng nutrient density nito, ang sayote ay nangyayari rin na mababa sa calories, taba, sodium, at kabuoang carbs. Dahil dito, ito ay medyo malusog, at angkop para sa iba't ibang mga dieta. Dalawa, naglalaman ng mga makapangyarihang antioxidant. Marami sa mga benepisyo ng sayote ay maaaring maiugnay sa nilalaman nitong antioxidant. Ang mga antioxidant ay mga compound na matatagpuan sa iba't ibang pagkain na nagpoprotekta laban sa pagkasira ng cellular, nagpapababa ng pamamaga, at nagpapababa ng stress sa loob ng iyong katawan. Ang sayote squash ay nagbibigay ng mga antioxidant na quercetin, myricetin, morin, at kaempferol. Sa mga ito, ang myricetin ay nangyayari sa pinakamataas na halaga. Iminumungkahi ng pananaliksik na ang myricetin ay nagdadala ng malakas na anti-cancer, anti-diabetes at anti-inflammatory properties. Bukod pa rito, ang chayote squash ay isang mahusay na pinagmumula ng bitamina C na nagsisilbing antioxidant sa iyong katawan. Tatlo, maaaring magsulong ng kalusugan ng puso. Ang pagkain ng chayote squash ay maaaring mapabuti ang ilang mga kadahilanan ng panganib sa sakit sa puso, tulad ng mataas na presyon ng dugo, mataas na kolesterol, at mahinang daloy ng dugo. Ang pagsasaliksik sa hayop at test tube ay nagpapahiwatig na ang mga chayote compound ay maaaring makatulong sa pagre-relax ng mga daluyan ng dugo, sa gayo'y pagpapabuti ng daloy ng dugo, at pagbaba ng presyon ng dugo. Ang myricetin, isang kilalang antioxidant sa chayote squash, ay ipinakita rin na nagpapababa ng kolesterol sa ilang pag-aaral ng hayop. Apat, maaaring magsulong ng kontrol sa asukal sa dugo. Ang chayote squash ay mababa sa kabuoang carbs at mataas sa natutunaw na fiber, na maaaring makatulong sa pag-regulate ng mga antas ng asukal sa dugo.
Ang natutunaw na hibla ay nagpapabagal sa iyong panunaw at pagsipsip ng mga carbs, na nagpapababa ng iyong tugon sa asukal sa dugo pagkatapos kumain. Maaari ring mapabuti ng sayote ang kontrol sa asukal sa dugo, sa pamamagitan ng pag-apekto sa insulin. Ang resistensya sa insulin ay isang kondisyon na nangyayari kapag ang iyong mga selula ay nagiging hindi gaanong sensitibo sa insulin, isang hormone na kumokontrol sa mga antas ng asukal sa dugo. Ito ay humahantong sa unti-unting pagtaas ng mga antas ng asukal sa dugo, at maaaring magresulta sa diabetes. Iminumungkahi ng pananaliksik na ang mga natatanging compound ng halaman sa chayote ay maaaring gumanap ng isang papel sa pagtaas ng iyong sensitivity sa insulin sa pamamagitan ng pagbawas sa aktibidad ng mga enzyme na nauugnay sa mahinang kontrol sa asukal sa dugo at type two diabetes. lima. Maaaring suportahan ang isang malusog na pagbubuntis. Ang folate, o bitamina B nine, ay mahalaga para sa lahat ng tao, ngunit ito ay partikular na mahalaga para sa mga buntis o nagpaplanong magbuntis. Sa maagang pagbubuntis, ang folate ay kinakailangan para sa wastong pag-unlad ng pangsanggol na utak at spinal cord. Ang sapat na paggamit ng folate ay maaari ding magkaroon ng papel sa pagpigil sa mga preterm na panganganak. Ang chayote ay isang mahusay na mapagkukunan ng folate, kaya, ang pagsasama ng chayote at iba pang mga pagkaing mayaman sa folate bilang bahagi ng isang balanseng dieta, ay isang mahusay na paraan upang suportahan ang isang malusog na pagbubuntis. Anim. Maaaring magkaroon ng anti-cancer effect. Ang mas mataas na pagkonsumo ng prutas at gulay ay nauugnay sa isang pinababang panganib ng iba't ibang uri ng kanser, kabilang ang sa digestive tract. Test tube note na ang ilang mga compound ng sayote ay maaaring makapagpabagal sa paglaki at pag-unlad ng ilang mga selula ng kanser, tulad ng mga may cervical cancer at leukemia. Bagamat ang mga resultang ito ay promising, ang kasalukuyang ebidensya ay hindi sapat na malakas upang magmungkahi na ang sayote ay may mga epekto sa paglaban sa kanser sa mga tao. Sa huli, higit pang pananaliksik ang kailangan. Pito. Maaaring makapagpabagal ng nakikitang mga palatandaan ng pagtanda. Isa sa mga pangunahing teorya ng Aging Center sa mga molecule na tinatawag na free radicals, na nagdudulot ng pinsala sa iyong mga cell, na humahantong sa pagbawas ng functionality sa paglipas ng panahon. Ang ilang pananaliksik ay nagpapahiwatig na ang pagkonsumo ng mga pagkaing mataas sa antioxidant ay maaaring makapagpabagal sa proseso ng pagtanda, sa pamamagitan ng pagprotekta sa mga selula mula sa mga free radical na pinsala. Ang sayote squash ay nangyayari na puno ng mga antioxidant, isa na rito ang bitamina C. Bilang karagdagan sa kapasidad nitong antioxidant, ang bitamina C ay kinakailangan para sa paggawa ng collagen, isa sa mga pangunahing protina na matatagpuan sa iyong balat. Ang collagen ay kadalasang binibigyang kredito sa pagbibigay sa balat ng matibay at kabataan nitong hitsura. Kaya, ang sapat na paggamit ng mga pagkaing mayaman sa bitamina C, tulad ng sayote squash, ay maaaring makatulong na mabawasan ang mga nakikitang palatandaan ng pagtanda. Higit pa, ang isang kamakailang pag-aaral sa test tube ay nagsiwalat ng isang malakas na proteksyon na epekto ng sayote extract sa mga selula ng balat ng tao laban sa pinsala mula sa U V radiation. Sa huli, higit pang pananaliksik ang kailangan sa sayote at kalusugan ng balat.
Walo. Maaaring suportahan ang paggana ng atay. Ang fatty liver disease ay isang kondisyon kung saan ang labis na taba ay idineposito sa tisyo ng atay. Ang sobrang taba sa iyong atay ay maaaring makaapekto sa kakayahan nitong gumana ng maayos. Ang parehong test tube at pag-aaral ng hayop ay nagmumungkahi na ang sayote squash extract ay maaaring maprotektahan laban sa akumulasyon ng taba sa atay, kaya potensyal na maiwasan o magamot ang fatty liver disease. Siyam. Maaaring magsulong ng malusog na timbang. Ipinagmamalaki ng sayote squash ang napakakaunting mga calorie ngunit maraming hibla, dalawang katangian na maaaring suportahan ang isang malusog na timbang. Ang isang buong sayote squash o dalawang daan at tatlong gramo ay nagbibigay ng thirty-nine calories at apat na gramo ng fiber. Ang hibla ay nagpapabagal sa bilis ng pag-ubos ng iyong tiyan, na nag-iiwan sa iyong pakiramdam na busog, at nasisiyahan ng mas matagal, na maaaring mabawasan ang paggamit ng pagkain, at magsulong ng pagbaba ng timbang. Kaya, ang pagdaragdag ng sayote squash sa iyong dieta ay maaaring makatulong sa iyong manatili sa tamang landas, sa iyong mga layunin sa pagbaba ng timbang. Sampu. Maaaring suportahan ang kalusugan ng pagtunaw. Ang iyong digestive tract ay may pananagutan para sa iba't ibang mahahalagang function, kabilang ang detoxification, immunity, at panunaw at pagsipsip ng mga nutrients. Ang pagkonsumo ng mga prutas at gulay, tulad ng sayote squash, ay maaaring mapalakas ang digestive function. Ang mga flavonoid, mga compound ng halaman na sumusuporta sa panunaw, ay matatagpuan sa mataas na halaga sa sayote. Ipinakikita ng pananaliksik na ang mga pagkaing mayaman sa flavonoid ay nakakatulong sa mga digestive enzymes na kasangkot sa pag-alis at pag-aalis ng mga produktong dumi sa iyong digestive tract. Higit pa rito, ang sapat na paggamit ng mga pagkaing mayaman sa hibla, tulad ng sayote ay maaaring humimok ng malusog na paggana ng bituka, at pagpapanatili ng malusog na bakterya sa bituka. Kaugnay nito, ang mga benepisyong ito ay nagtataguyod ng pagiging regular ng bituka, at maaaring may papel sa pagpigil sa iba't ibang malalang kondisyon, tulad ng sakit sa puso, type two diabetes, at colon cancer.